Hello, hello mga katigs. Pananghalian na. Ito yung ano namin, yung kanin namin. Ito, ito. May ano siya, may green olive siya. Tapos, pasta pala daw ito.
Regola.
Regola pasta. Kasi walang nakalagay doon na ano, chef choice lang ang nakalagay kasi. Protein 1, protein 2, mga ganun lang eh. Ito pasta, kaya pala creamy. Masarap. Ito naman, gulay namin, meron siyang ano, patani, ayan. <laughs> Patani. At saka bulbulong ma'am, may bulbulong ma'am siya. May taquitos din kami at saka yung hubad na hipon. Ang walang kamatayang hubad na hipon. At saka, yung soup namin ay ano ito, tomato. Masarap. Masarap yung tomato ay creamy. At saka ito yung panulak ko ay yung patikim ng pinya na may dalawang hiwang lemon. Yun ang ano ko. Yun ang pananghalian ko ngayon. Okay na yan. Kasi sa bahay naman, isda ako doon. Palaging may isda ako. Hindi ako makakain pag walang isda. Okay. Bye-bye mga katigang.